Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay, ano na, ma- i tatanim na natin yung mga na-unbox natin ng mga succulents. Ayan na silang lahat guys. Ayan. Nilinisan ko sila ng, ng ano, mabuti. Tinanggal ko na yung mga lupa-lupa nila guys. Tsaka, ano, nilagyan ko ng alcohol, pinaliguan ko ng alcohol para matanggal talaga yung mga lupa. Ayun, mga lupa guys, oh. Ang kalat pa guys. Ayan. May ano guys, may may nalusaw talaga yung ano natin. Yan oh. Ito, nalusaw siya. Yung ating Madiba, dalawang Madiba at saka yung ating variegated na Metallica. Nalusaw sila guys, tsaka yung baby ni ano ni ayun oh, baby ni Snow Van, Snow Bunny. Ayan, natanggal yung nabali. Ayan. Nalusaw. Tapos yung variegated natin na Metallica, ayan din. Tapos yung Madiba natin dalawa guys, wala na talaga. Kaya tinanggal ko na lang yung ano niya, yung mga leaves, baka pwede pa, baka mabuhay pa sila. <laughs> Sayang kasi eh. Ayan. Ayan guys, itatanim ko na sila guys. Papakita ko lang sa inyo pagkatapos ko matanim ha. Hi guys, ayan na, tapos ko na silang naipat. Hindi ko lahat na ano guys, natanim kasi kinulang ako sa ano sa uh, soil mix. Ayan, may ano pa, ayan oh. Hindi ko pa sila naitanim lahat. Inuna ko lang yung ano, yung magkasya sa ano lang. Ayan. Ayan silang lahat guys. Ang gaganda. Sana no, mabuhay sila. <laughs> Ayan. Ayan yung ating mga ano, yung ating koala. May langaw. Ano ba? Gabi na, may langaw pa. Yung ating Darlie Sunshine. Ayan. Ayan sila. Ang ganda nila guys. Sana guys no, ano, mabuhay silang lahat guys no. Walang mamaalam. Ayan. Baka bukas tanim ko na itong natira. Naubusan ako ng soil mix kasi. Gabi na. Gabi na ako natapos magpat. Ayan. That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless.